Hi mga kaloka! Welcome, welcome, welcome back to my YouTube channel. So, for today's vlog mga kaloka is manguha gihapon mi og kagang, but in this vlog, dili na katong kawayan among gamiton. So, dili mi mamasgong. Instead, kani among gamiton, bolo, yes. So, manguha mig kagang gamit ning bolo. So, ang tawag ani is mangutkot. So, mangutkot mi og kagang karon. So, among i-share, ipakita sa inyo unsaon ang pagpangutkot og kagang. So, let's go!
Here na mga kaloka, nakita nami og buho sa kagang, balay sa kagang, ayan.
Kumani mo to tiwasa J. Oh, J. Bintot.
So sugdan na namo siya og kutkot og kalot. So step by step na siya mga kaloka, ayan.
Bagay mo.
So gikalot na namo siya. In this part mga kaloka, kinahanglan jud nimo ihatag imong full force nga kusog, ayan, para gyud makuha nimo ug makalot nimo ang iyahang buho, no, kung asa siya taman, ayan.
Ikawatan nagkagang basbong tugayo.
So kinahanglan jud, mga kaloka, kusgan ka it comes aning pagpangutkot og kagang kay you need to give your all energy, charot, <laughs> para gyud makutkot og makuha nimo ang kagang.
Anong gilabtan to ni? Saban gyud kana long.
So ayan. So moabot jud ni siya mga pila ka minuto, no, kay dili lalim ang magkutkot, samot na og gahi ang yuta.
Bagay bagay.
Yan.
Nay daghang usok adto.
So may gani ni siya kay wala kayo'y mga ugat-ugat, no. So medyo dali-dali ra siya. So ayan. Paabot-paabot lang ta hangtod nga mahuman, no, makutkot na gyud nato ang kinailalim-laliman ng kanyang buho. Charot, remix na ta ani, no. Mag-English, Tagalog, Bisaya na ta ani. <laughs> Charot.
Na dunay tae tot.
Hindi na di tayo tao.
Igit na. Subog ra. Awa diha kay init.
Isig buho. Lalong.
No, ati wasa bitalo.
Kay dako kay nagbuho sila long.
Na hindi siya lalom.
Sugat na rin mo kaya.
Oo, kuan naman day na siya habwang.
Bro. Bro, kagang. Kagang pa dari.
Ay sa pud si RJ kay
Dara ka lang.
hawa mo dira. Ga samok ni.
Sila long. Buksok, ngawa ang hanggang siyan bugok. Ano na moy?
Agay na.
Yari oh.
Ag.
Rawo. Yawan gawas ng sakwan.
Ay, ga daghan pud kayo mo mura pud mo.
Dakpan tanako. Nga ayaw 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 ayaw.
Guys, nandito na guys. Tikman ko na guys. Ah.
Ah! Lupakan ko!
Tamo-tamo ano siya.
Ito na guys. Nahuli ko na guys.
Napa isa na hoy.
So here na mga kaloka, nakuha na ang kagang. Nasakpan ra gyud siya sa iyang balay. So inadto ra kadali ang mangutkot mga kaloka. Sa mga mangutkotay dira, alarm na. Finding another bahay ng kagang mga kaloka.
Si Mulay mo na paingon.
Tawa. Paksi. Wala ba? Tukod ba pag sila ano?
Siya po pala ay si Zian mga kaloka, 8 taong gulang at pangwalo po siya sa 11 magkakapatid. Yes mga kaloka. Laki po siya sa hirap mga kaloka. Bata pa po siya ay tumutulong na siya sa kanyang mga magulang maghanap buhay para po may makain. So sa kanyang murang edad mga kaloka ay sanay na po siya sa pagbabanat ng buto. At sa kanyang murang edad, sanay na siya sa pangungutkot ng kagang. So ayan mga kaloka, siguradong hahangaan niyo siya sa kanyang angking lakas at galing mga kaloka.
Ayan na mga kaloka, medyo malalim-lalim na po ang nahukay ni Sian. Pero still hindi pa po natin nakukuha yung kagang at maglilimang minuto na po simula nung nag-start siyang maghukay. At halos hindi niya na nga maabot yung butas sa lalim. Ang lalim pala ng bahay nitong kagang na to. Pero still laban pa rin. Hindi pa rin sumusuko ang ating bida. So ayan. Nakakabilib na bata.
Ponhanay tari oh. Amuha kay ulo na gyud nakuha. Kuha ng lawas.
Ayan na mga kaloka. Bigay todo na talaga to.
Sakpa na mo oh, inyuha palak pa, muha sakpa na. Mga butalo mo eh.
Ayan. Parang nahahawakan na yata niya yung kagang. Ayun. Ayun, grabe. Di ko akalain, di ko maisip.
Punhan na yo.
Dapon hanay oh. Kanay inyo palaak naman kaha, amuha wa pa gyud.
Ayan na. Feeling ko talaga malapit na eh.
Wala ako man niya kanina.
Oh. Kami kakalot pa man me.
Punhan na yo.
Una na yo.
Ayun, nakuha na mga kaloka.
Da, pagitanaw eh.
Ang galing.
Oh. Sige, patanaw ako, patanaw sa ko.
Nakakabilib na bata. Ayan. So ayan, nakuha na po yung kagang mga kaloka.
Ha?
Kudo ko.
Napakagaling naman ng batang to.
Kada ko po. Sige, abre. Kabalo ka mabre? Abre be.
Ayan na. Grabe. Kaya nyo po ba yon? <laughs> So ayan. Yan po lahat yung nakuha namin. Simula kanina, mga ilang oras na rin.
Kuha kay nangalot may duha ka ba kuha.
Ito na po lahat mga kaloka ang nakuha namin sa pangungutkot ng kagang in just 2 hours.
Kalunglong wala imo. Bayin ako. Pusil.
At ayan, ready na po siya para i-sell sa market.
Natin pusil dong Pagan walang pinik pusil. Pusil nagdiri do. Di pusil lagi niya. Kada kay di ra maila.
Kasalukuyang tinatalian na po namin mga kaloka.
Nawala lagi gagapon yan. Ano lagi? Mo lagi ingon ni Jimmy gani ah. Inside go, man. Yawa. <laughs>
Ayan na.
Bye guys. Bisan di ma ane. Mat, tamat.
Ana jud di na bitaw maglaba.
Kagang, isdaan.
Di na kabot tulo ba?
Hi guys. Shout down, shout down. Hi guys.
May 2 kilo at kalahati po kaming nakuha mga kaloka. At ayan, binibenta na po namin siya sa market. So thank you so much for watching!